Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong video at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo. Lalong-lalo na kung kayong dalawa ay palagi na lang nakakaproblema sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Kaya kung gusto mo na gumawa ng isang gabay, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? At ngayon ay sobrang miss na miss mo na siya at nararamdaman mo na wala ka ng halaga sa kanya. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng isang hiwa ng luya. Kahit isang hiwa lamang ng luya ay pwedeng gamitin, pwedeng balatan at pwedeng hindi. Depende po sa inyo. At ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at balutin mo itong isang hiwa ng luya sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos, hawakan mo ito saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang mga salitang ito. Sa kapangyarihan nitong luya, ikaw ay mababaliw sa sobrang pagkamiss mo sa akin. At ngayon mismo, ako ay kukontakin mo. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Pwede mo dagdagan ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, pwede mong ilagay sa plastic itong ritual at saka ilagay ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog at uunanan mo ito sa kahit na anong oras na gusto mo, sa gabi o sa araw. Kung gusto mong matulog o humiga ay uunanan mo lamang itong ritual at paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. At pwede ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo at depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong uunanan ang ritual na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.